May paalala ang Philippine National Police sa mga gun owners. Ito ay ang agarang pagre-renew ng kanilang lisensya sa pag-iingat ng baril kung di nila nais magkaproblema. Alamin natin ito sa ulat ni Aljo Bendijo.
Kukumpiskahin at posibleng ng kasong illegal possession of firearms ang sinumang gun owners na humahawak ng expired gun licenses sa loob na ng 2 taon at pataas. Kaya nagbabala ngayon ang Philippine National Police na dapat i-renew na agad ang mga pasong lisensya bago magtapos ang taong 2012 upang makaiwas sa asuntong legal. Paliwanag ng PNP, walang amnestiya maaaring maibibigay ng mga otoridad sa sinumang hindi makakapag-renew ng lisensya ng kani-kanilang mga baril sa takdang panahon. Ang aksyong ito ng kapulisan ay alinsunod sa mas pinigpit pa nilang kampanya laban sa mga loose firearms ngayong papalapit na ang eleksyon sa taong 2013.
Ang polisiya ngayon ng Firearms and Explosive Office ay yung pag meron kang baril na hindi na-renew for more than 2 years, they are now subject for police action.
Sa record ng PNP, may 552,380 ang bilang ng mga baril na may expired licenses na target na kukumpiskahin ng PNP simula Enero ng taong 2013. Kamakailan lamang 85 baril ang i-turn over sa kapulisan ng Cavite na pinaniniwalaang may pinakamataas na bilang na 14 na mga private armed groups. Sumunod dito ay ang Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM na may 5 aktibong grupong kumikilos doon.
Dapat i-renew yan eh, pag nag-expire na eh. Ngayon, may policy ngayon din sa office na meron kang pinipirmahan na parang undertaking para ma-allow ka na i-renew uli ito.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.